<laughs> ganun lang yun. Ay, pentong. Ay, pentong. Ah, kaching kuba. Akala mo. Ay, asti, kaching kuba. Boogs. <laughs> pentong. <laughs> Please. Ayun o, kaching kuba. Doon. Alo, may kaching kuba. Nakakailan na. Gusto <laughs> sa'yo. Dahil mo, nag-drive ako eh. Swerte-swerte, aga-aga nakakita mo kaching kuba. Hahaha. <laughs> Ayan oh, ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan Lapit ka lang dito. Ito Magkakatama na naman to. Ayan malapit. Lapit. Ayan oh. Ayan oh. Ayan Humarap pa talaga. Office. Oh, hindi ka nagdadrive. Alam mo ah. Pendo. Oo. Ano? Ano? Pendo. huli, huli boy. Ang pogi oh. Yes. Yung babae bawa yun, nag-try ba ko ah? Ah, lalala. Ikaw na-una nito, di ba? <laughs> <laughs> oh, akala mo may manibela ako. kapag walang drone, hindi ka nagda-drive. <laughs> Hanap ka sa kalsada. Watching ko ba? Bay! Drive pa. <pump. laughs> Bawi ka kapag hindi ka nagda-drive, boy. <laughs> ano? Ikaw nagumpisa nito, di ba? Oh, drive. Drive siya. Pindong ako nakastop. Nakakita ako ngayon. Sana, sana, sana siya. Sana. papakita papakitagay. Dela niya 'yan. Sa. Oh, pendong. Ayano, pendong-pendong ala ayan, ka. Ay, 'yung pendong-pendong niyan. So, ala, ang truck, 'yung bus na ano. Beep. 'Yung ano? tawag beep. No? beep. Beep. Yan. Baba. Hindi naman siya nag- <laughs> Hindi naman ng na pendong-pendong. <laughs> Ay, baliktad. Ah, sa king daw pendong. Ay! Uy, si Eh, do. Bye, boy. Ay, ano. Ano? Agahanap pa ako sa kalsada. Eh, bro! <laughs> <laughs> ayan na, oh. Ayan pa. Ayan pa. Oh, huwag nang titigilan hanggang di siya nagtitisign. Ganun lang yun.